Yee! Pagulong to. Papaldo ko rito, boy. Papaldo ako, boy. Uy. Naku po, tagilid. Sayang to. Ayan.
Bili muna tayo dito. Tara, bumili. Pabili po. Pabili po. Ano mga boss? May bibili na kami. Andiyan ba si chairman?
Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Mga bago kayo, no?
Oh.
<laughs>
Bakit?
Bakit?
Hindi na itakarap nyo?
Sino ka ba?
Chairman!
Ay, ikaw ba si chairman?
Puka rito, tropa, puka.
Ay, isa.
Chairman pala dito Ayos yun.
Sa kay banda nangungupahan?
Diyan lang sa bandang kanto dyan eh.
Dito.
Ng kanto. Maraming tambay dyan eh. Maraming siga dyan eh.
Bakit?
Ako, pag may mga bago rito, proteksyonan ko.
Ba, ayos yan ah.
Oo.
Ayos, ayos.
Lupit mo pala, chairman eh.
Siyempre naman.
Anong protection Anong protection ng chairman?
Budget meal.
Anong budget
Ba, magkano?
500, may budget meal. 500.
Para saan?
Protection yan.
Sigurado ba akong mapaprotektahan mo kami?
Kahit sinong bisita mo, tropa mo, kakilala mo, poproteksyonan ko.
Ito, may Wala akong ano, barya.
500 na lang ang pera ko dito eh.
Ikaw?
Wala, barya lang.
Pwede na yan, pambiling kayo dyan, isa 500 na kina.
Kukunin mo talaga to?
Kukunin ko yan, siyempre.
Baka may mangyari sa amin ha.
Hindi. Sa kay bandang unit, sang unit kay banda.
Diyan sa may kanto lang.
Ito gagawin nyo ha, kunyari, may nangikil sa inyo, kahit tambay, kahit sino, umaway sa'yo, kunyari.
Sigurado ka bang kukunin mo 500
Sure yan! May sabihin mo ganito. Ano kami ni chairman? Kargado kami kay chairman.
Basta sagot mo kami ha.
Basta sabihin na namin sa'yo.
Kami. Ay, sagot ko kayo, ano kami? Ganito gagawin ha. Ganito gagawin nyo. Kunyari, may mga tambay dyan. Lasing. Sumbong nyo sa akin. Usapan ha.
Sabihin na namin, chairman. Kay chairman.
Oo. Hawak kami ni chairman. Ano?
Baka kami mapahamak dyan ha.
Kaya nga, baka mabugbog kami. Yari kami dito
Scatter ako eh. Ah, dito na ako ha.
Bago lang namin.
Ha? Dito muna ako ha.
Sige, sige.
Sige, sige.
Basta ikaw bahala sa amin ha.
Oo.
Tol, totoo ba yun?
Siguro. Eh,
Kaso nga lang nawala yung barya ko eh.
last budget ko na yun eh.
Bago-bago lang na.
Ay, sir,
Oh.
ang ginagawa niyo dyan?
Kausap namin si chairman kanina eh.
Kausap namin
Si chairman, kausap niyo.
Oo.
Mabili sana kami ng pagkain.
Para nagkakamali kayo.
Sino ka ba?
Ako ang chairman dito.
Ay,
Visit siya.
ikaw yun!
Ako ang chairman dito, galing ako sa meeting.
Lokong kalbo na yun yung malaking tiyan ah.
Ba't?
Kinuha na ako ng 500.
Naloko yata kami ah.
Teka lang. Kinuwanan ka ng 500, ikaw kinuwanan ka rin.
Barya. Kinuha lahat ng barya sa akin.
Barya. Anong sabi niya? Paano pagpapakilala sa inyo rito?
Eh, siya daw bahala eh. Protection daw siya.
Protection daw yun.
Siya daw yung chairman.
Sabihin, nagpanggap ng chairman.
Oo.
Ano itsura? Ano itsura?
Ano yun?
Mataba, kalbo.
Kalbo.
Mataba, kalbo.
Malaki yan.
Malaki tiyan.
Ito.
Nako.
Parang ugod-ugod na maglakad.
Ganon.
Sino ba yun?
Oo.
Ano siya dito?
Tambay lang dito sa tindahan yun.
Sira ulo, tambay.
Paloko naman kayo.
Nagpaloko pa tayo.
Di ba?
Sanggala, naisahan tayo. Di ka kasi nag-iisip eh.
Wala eh. Protection lang eh.
Sabi ko eh.
Naniwala mo chairman yun, chairman yun.
Ganito na lang, sige. Ganito na lang, maya bumalik kayo sa akin, bibigay ko sa inyo yung pera nyo.
Ha?
Ayun, buti na lang.
Ako bahala. Ako kasi ang chairman dito. Nabudol na naman kayo ni Atat.
Ay, salamat, Chairman.
Bago lang kayo rito. Saan ba kayo nakatira?
Bago, bago lang dito po.
Abay, oo.
Sa apartment dyan. O sige.
Opo, partner.
Ako na bahala sa inyo.
Ay, salamat.
Ano ba pangalan mo? Sandali. Ano pangalan?
Ah, ako si Aris, taga Batangas. Dito ako nagre-renta.
Aris, taga Batangas.
Marlon naman, Marlon.
Marlon.
Marikina, Marikina lang.
Marikina. O, si chairman ha.
Budol.
Ay, salamat, Chairman.
Salamat, Chairman.
Aris, Marlon. Magkakakilala na tayo ha.
Buti nga, Chairman. Nandito ka.
Ako bahala kay Atat. Sige.
Naloko tayo nun, ha.
Oo.
So, sayang, pre.
O, ingat kayo, ingat ha.
Sayang yung pera na.
Sige, salamat, Chairman.
Salamat, salamat.
Okay.
Wow, sa nakita ko talaga.